Sa buong buhay ko, napansin ko ang isang bagay na palaging nakakaintriga sa akin. Ang mga taong nag-alay ng kanilang sarili ng walang pagod na magtrabaho, gumising ng maaga, bumalik sa huli, madalas na nagdadala ng bigat ng isang buong pamilya lamang. Gayunpaman, kapag tiningnan namin ang iyong mga bayarin, ano ang nakikita natin? Isang walang bisa. Kapag nagtanong kami tungkol sa reserbasyon, tumugon ang katahimikan. At kung ang isang hindi inaasahang kaganapan ay lumitaw, isang sakit, isang kagyat na pag-aayos, pagkawala ng trabaho, ang sitwasyon ay nagiging isang sakuna. Bakit nangyari ito? Bakit ang ilang mga tao ay nagtatrabaho ng mga dekada at nagpapatuloy sa parehong sitwasyon habang ang iba ay nagtatayo ng isang pamana para sa kanilang mga anak? Bakit iniiwan ng ilang pamilya ang seguridad at kasaganaan bilang mana at iba pa, ang mga utang at patuloy na paghihirap? Ang sagot ay wala sa sweldo, ngunit sa isang bagay na mas malalim. Ibabahagi ko sa iyo ang isang katotohanan na maaaring masaktan, ngunit mahalaga iyon: ang kahirapan ay hindi isang parusa ng kapalaran o isang sumpa ng walang paliwanag. Karamihan sa oras, ito ay ang resulta ng aming sariling mga pagpipilian, gawin na ulitin natin ng walang tanong at isang mindset na nagpapanatili sa atin na nakulong. Mayroong isang kasabihan na nagsasabing, ang pinakamalaking kaaway ay hindi ang krisis, ngunit ang aming sariling kawalan ng disiplina at pagpaplano. At ito ay purong pagiging totoo. Mas gusto ng maraming tao na sisihin ang gobyerno, boss, ekonomiya, o maging ang kanilang mga magulang. Ngunit ang ugat ng problema ay nasa loob ng bawat isa. Ngayon, nais kong bigyang pansin mo ang wakas, dahil ibubunyag ko ang apat na pinansyal na mga traps na ginagawa ng karamihan sa mga tao, at iyon, nang hindi napagtanto ito, nakawin ang kanilang kinabukasan. Ang mga pagkakamali na ito ay magiging hostage sa trabaho at mga pangyayari. Ngunit hindi ko lamang ituturo ang mga problema, ipapakita ko ang mga praktikal na solusyon na subok sa mga henerasyon. Hindi sila mga abstract na teorya, ngunit ang mga aralin na buong pamayanan, tulad ng Hudyo, na panatili at ipinadala kahit na sa mga oras ng pag-uusig at kahirapan. Bilang isang tao na pinalayas mula sa mga bansa, na binawian ng mga karapatan at mapagkukunan, hindi lamang makakaligtas ngunit umunlad, nagtatayo ng negosyo, institusyon at kapalaran. Ang sagot ay nasa dalawang haligi, kaalaman at disiplina. Ngayon, gumawa ng isang taimtim na pagmuni, muni, nadama mo na ba na ang pera ay mas mabilis na nawawala kaysa sa pumapasok? Nagkaroon ka ba ng impresyon na sa lalong madaling panahon pagkatapos matanggap ang sweldo, ang pakiramdam ng kasaganaan ay tumatagal lamang ng dalawang araw, at pagkatapos ay nagsisimula ang bilang ng bawat sentimo?
Nagtrabaho ka na ba, ngunit tila sapat pa rin ito? Kung sumagot ka ng T E sa hindi bababa sa isa sa mga katanungang ito, ang sandaling ito ay mahalaga. Mag-unravel ng magkasama ang apat na maling akala na nagpapanatili sa mga tao sa pakikibaka sa pananalapi, kahit na tumataas ang kanilang kita. Sasabihin ko ang mga kwento, minahan at iba pa, upang makita mo kung paano masisira ng mga pagkakamaling ito ang mga buhay. Ngunit higit sa lahat, mag-aalok ako ng mga paraan upang makalabas sa siklo na ito. Maghanda, ang ilang mga katotohanan ay maaaring hindi komportable dahil maaari mong makilala ang iyong sarili. Maaaring mapagtanto na, sa loob ng maraming taon, inuulit ang parehong mga pattern na nagpapanatili nito. Ngunit ang kakulangan sa ginhawa na ito ay ang unang hakbang upang magbago. Tulad ng sinabi ng tanyag na karunungan, ang sinumang hindi nakakakita ng kanilang mga pagkakamali ay hinatulan na ulitin ito. Ngayon mayroon kang isang pagkakataon upang masira ang siklo na ito. At ginagarantiyahan ko, sa huli, makikita mo ang pera sa ibang mga mata. Marahil ngayon ang simula ng isang bagong tilapon sa pananalapi. Narito ang isang pahayag na maaaring makabuo ng pagtutol. Hindi ka mahirap dahil sa sweldo, ngunit dahil sa iyong mga gawi. Mahirap ito, alam ko. Ngunit isipin, kung ang tanong ay ang halaga lamang na kikitain mo, ang lahat na nakakakuha ng kaunti ay magiging kahabag, habag, at ang lahat na nakakakuha ng napaka, mayaman. Alam mo ang mga halimbawa na nagpapatunay kung hindi man, hindi ba? Ngayon tingnan natin ang apat na traps na nagpapanatili ng mga tao na natigil sa kawalang pananalapi. Unang bitag, pamumuhay lamang para sa ngayon. Maging matapat, nakatanggap ka na ba ng sweldo at biglang naramdaman na gastusin ang lahat? Isang regalo dito, isang hapunan doon, isang pagbili ng pagpapalakas, at, sa loob ng ilang araw, sumingaw ang pera. Mayroong isang kawikaan na nagsasabing, ang pera na hindi mo pinapanatili ngayon ay kabilang sa isa pa bukas. At ito ay isang katotohanan. Nakilala ko ang isang lalaki na nagngangalang Isaac, manggagawa, responsable, kumuha ng pera sa bahay araw-araw. Ngunit ang perang iyon ay umaalis ng mabilis hanggat ito, sa pagkain, mga partido, maliit na labis. Matapos ang dalawampung taong pagsisikap, wala siyang. Ang aking tiyuhin, na hindi mayaman, ay pinananatiling hindi bababa sa isang ikasampu ng lahat ng kanyang kinita. Tila kaunti, ngunit sa isang dekada, ang maliit na ugali na ito ay nagpapahintulot sa kanya na tulungan ang kanyang mga anak na bilhin ang kanilang mga tahanan. Ang tanong ay, aling high stock gusto mo ba ng sarili mo? Pangalawang bitag, pagtuwid ayon sa katayuan. Dito, hindi ko maiiwasan ang isang big smile.
Ilang beses nating nakikita ang isang tao na pinansyal ang isang bagong cellphone dahil lamang sa lahat ay mayroon. O mas masahol pa, kumuha ng mga utang para sa mga kasangkapan sa bahay, kotse o mga paglalakbay upang i mapanatili ang mga pagpapakita. Ang problema ay, sa isang maikling panahon, ang bagay na iyon ay nawawala ng halaga, ngunit ang utang ay naroroon pa rin, tulad ng isang pagkalugi sa pag-aasawa kung saan nagbabayad ka pa rin ng pensyon. Nakita ko ang isang batang mag-asawa na naisip na normal na manirahan sa utang. Binili nila ang lahat sa loob ng oras, sofa, kotse, bakasyon. Nais nilang magkaroon ng parehong buhay tulad ng iba. Pagkalipas ng tatlong taon, nagtrabaho lamang sila upang magbayad ng interes. Sa mga sinaunang libro, nakasulat ito, ang utang ay isang kusang pagkaalipin. At iyon mismo, ang mga tao ay nakangiti dito. Ang payo ay simple, kung ang isang bagay ay hindi bumubuo ng kita o mapanatili ang mga pag-aari nito, huwag bumili sa oras. Nais na magkaroon? Ay, save. Nais mong magkaroon ng mabilis? Magtrabaho ng higit pa, ngunit huwag maging hostage. Pangatlong bitag, huwag pansinin ang mga patakaran ng pera. Dito, malinaw ang lohika, kung hindi mo maintindihan kung paano gumagana ang pera, gagana ito laban sa iyo. Noong bata pa ako, namuhunan ako sa isang negosyo nang hindi sinusuri ang mga panganib o numero. Akala ko maaari kong imaramdaman ito ay gumana. Resulta, nawala ang halos lahat. Ang aralin ay masakit ngunit mahalaga, ang kamangmangan ay mas mahal kaysa sa anumang interes sa bangko. Ang aking kapitbahay, isang simpleng pag-angkop na ginugol ang mga gabi sa pagbabasa tungkol sa pananalapi, pag-aaral upang makalkula, upang makatipid. Makalipas ang dalawampung taon, hindi siya isang milyonaryo, ngunit binayaran niya ang kanyang bahay at isang tahimik na edad. At ikaw? Nabasa mo na ba ang isang libro tungkol sa pera o sa palagay mo ito ay para lamang sa mga ekonomista? Pang apat na bitag, ang maling bilog sa lipunan. Ito ay isang banayad ngunit malakas na punto. Sinabi nila na itinutukoy ng kanilang mga kumpanya ang kanilang balanse sa bangko. Nakilala ko ang isang batang lalaki na may magandang sweldo, ngunit ang kanyang mga kaibigan ay nanirahan sa nanalo, ginugol. Araw-araw, restaurant, tuwing anim na buwan, isang bagong cellphone, obstation ng walang layunin. Hinayaan niya ang kanyang sarili na madala. Pagkalipas ng limang taon, lumubog sa utang ng walang reserba. Ang isa pang binata ay nagsimulang dumalo sa mas may karanasan na negosyante, narinig, nagtanong, at sa lalong madaling panahon binuksan ang kanyang sariling negosyo dahil nasisipsip niya ang ibang mindset. Pagninilay, sino ang nakakaimpluwensya sa iyong mga desisyon? Ang mga taong nakatira sa gilid o sa mga nagtatayo ng bukas? Sa madaling sabi, apat na mga pagkakamali, apat na pitfalls. Mabuhay ng hindi pinaplano ang hinaharap. Itinuwid ng walang kabuluhan.
Walang kamalayan sa mga batas ng pera. Panatilihin sa isang kapaligiran na bumababa. Kung nakilala mo ang iyong sarili sa hindi bababa sa isa sa kanila, huwag masiraan ng loob. Ito ay positibo dahil ang mga nakikilala ng isang pagkakamali ay gumawa ng unang hakbang upang malampasan ito. Tandaan, ang kahirapan ay hindi isang patutunguhan. Ito ay isang kondisyon na maaaring mabago, at lahat ito ay nagsisimula sa desisyon na kumilos ng iba. Ito ay isang ugali. At ang mga gawi ay maaaring mabago. Eh, recap natin ang landas na magkasama tayo. Sinuri namin ang apat na pangunahing traps na nagpapanatili sa mga tao sa kahirapan. Ngayon nais kong obserbahan mo ulit ang buong larawan na ito. Una, pamumuhay lamang ngayon nang hindi nagreserba ng anuman para sa hinaharap. Pangalawa, ang pagkontrata ng mga utang para sa mga bagay na malalim ay hindi mahalaga. Pangatlo, huwag pansinin ang mga patakaran ng pera at tumangging matuto. Pang-apat, manatili sa isang bilog na bumababa lamang. Kung titigil ka upang sumasalamin, makikita mo na hindi lamang ito mga pagkakamali sa pananalapi, ngunit isang pamumuhay. Ito ang mga pattern ng pag-iisip, mental traps. Dahil ang pera mismo ay isang tool lamang. At isang tool sa mga kamay ng mga hindi alam kung paano gamitin ito ay palaging nagiging mapagkukunan ng mga problema. Ang pera ay tulad ng isang salamin. Hindi ito nagpapakita kung magkano ang kikitain mo, ngunit kung ano ang iyong mga gawi at kung magkano ang nangibabaw sa iyong buhay. Sino ang hindi maaaring panatilihin ang isang daan riis ngayon ay hindi panatilihin ang isa zero libo bukas. Ang mga sumakay sa utang ng isang cellphone ay magsisikap ng isang kotse, isang bahay. Ang mga hindi natutong makitungo sa pera ay mawawala ang lahat, kahit gaano pa sila matatanggap. Mayroong isang kasabihan na nagsasabing, ang sinumang hindi marunong magbabahagi ng pagbabago ay hindi hahawak sa tala. Isang kwento bilang isang aralin. Nakilala ko ang isang tao na, sa loob ng maraming taon, ay nagreklamo tungkol sa kakulangan ng pera. Nagtrabaho ako ng husto, ngunit laging may utang. Isang araw tinanong ko, sinusulat mo ba ang iyong mga gastos? Nagulat siya, ano ang hindi ko alam na natitira? Sampung taon mamaya, walang nagbago. Ganap na wala. Dahil hindi niya kailanman kinuha ang unang hakbang, hindi niya nais na harapin ang kanyang sariling katotohanan. Ang isa pang lalaki, isang mag-aaral ko, na nakikinig sa parehong tanong, ay nagpasya na kumilos. Nagsimulang mag-imbak ng isa zero porsyento ng lahat ng natanggap niya, nagsimulang irehistro ang bawat gast. At hinahangad na matuto mula sa mga naging matagumpay na. Resulta. Sa limang taon, bumili siya ng isang pag-aari. Sa sampung, mayroon siyang sariling negosyo. Lahat dahil nagsimula ito sa mga maliliit na hakbang.
Maliliit na pagkilos, mahusay na mga resulta. Mayroong isang kawikaan, ang malambot na tubig sa matigas na bato ay tumama ng labis hanggang sa tumusok ito. Sa pananalapi, ito ay purong katotohanan. Ang pag-iimbak ng isang daan reis ay maaaring mukhang kaunti, ngunit kung gagawin mo ito araw-araw, sa isang taon ay higit sa tatlumpu libo. Sa sampung taon, isang halagang may kakayahang baguhin ang iyong buhay. Ang parehong napupunta para sa hindi kinakailangang utang, isang simpleng desisyon na maaaring makatipid ng daan, daang libo sa buong buhay mo. Ang pag-aaral ng dalawampu minuto sa isang araw ay tila hindi gaanong mahalaga, ngunit sa limang taon magkakaroon ka ng isang kaalaman na ilalagay ka ng maaga sa siyamnapu porsyento ng mga tao. Ang pagbabago ng kapaligiran ay hindi madali, ngunit posible, at ang pagpili na ito ay matukoy kung sino ka sa isang dekada. Ang tunay na kayamanan ay kalayaan. Unawain, ang kayamanan ay hindi lamang pera. Ang yaman ay hindi natatakot bukas. Hindi ito nakasalalay sa mga pautang, hindi nagmamakaawa para sa isang panahon para sa bangko. Nakakatulong ito sa mga bata kapag kailangan nila ito, magbigay ng mga regalo sa mga hindi nagmamahal sa obligasyon, ngunit dahil kaya nito. Nakita ko ng malapit ang kahirapan, ang mga pamilya na hindi sumasang ayon sa ilang mga pera, pagkakaibigan na nasira ng mga hindi bayad na utang, ang mga tao ay naghiwalay dahil wala silang mga pangunahing kaalaman. Ngunit nakita ko rin ang totoong kayamanan, mga walang bahay na bahay, ligtas na mga magulang na mag-iiwan sila ng isang bagay para sa kanilang mga anak, ang mga taong hindi nakangiti sa swerte, ngunit dahil alam nila na sila ay may ari ng kanilang sariling patutunguhan. Sinabi nila, mahina ang isa na nakasalalay sa kamay ng iba. Si Rich ang maaaring mapalawak ang iyo. Ano ang gagawin ngayon? Ang pinakamahalagang tanong ay hindi ano ang natutunan mo, ngunit ano ang gagawin mo. Hindi sapat na makinig at sumang-ayon. Kinakailangan upang kumilos. Gumawa ng tatlong hakbang ngayon. Isa, makatipid ng isa zero porsyento ng anumang halaga na pumapasok, ay limampu reis, limang daan. Ang mahalagang bagay ay upang magsimula. Dalawa, isulat ang lahat ng iyong mga utang sa isang papel. Masasaktan ito, ngunit ito ang hubad at hilaw na katotohanan. Tatlo, magpasya ng pag-aaral. Maghanap ng isang libro, isang kurso, isang taong nakakaintindi ng higit sa iyo. Sa isang taon, hindi ka na magiging pareho. Wala ako rito upang hatulan. Narito ako dahil alam kong posible na makalabas ng butas. Nakita ko ang daan, daang mga kaso. Ako mismo ang dumaan sa landas na ito. Ngunit ang pagpipilian ay palaging iyo. Maaari mong tapusin ang pagbabasa ng tekstong ito, iling ang iyong ulo at bukas na gastusin ito muli. O maaari kang magpasya ngayon, sapat na. Ibabago ko ang aking mga gawi. Sa isang taon, lima o sampu, pasasalamatan mo ang iyong sarili sa pagsisimula ngayon.
Tulad ng sinabi ng karunungan ng mga Hudyo, ang pinakamahusay na oras upang magtanim ng isang puno ay dalawampu taon na ang nakakaraan. Ang pangalawang pinakamagandang sandali ay ngayon. Kung nais mong magpatuloy sa pagtanggap ng simple, ngunit malakas na aralin, sundin ang puwang na ito. Ang paglalakbay ay nagsisimula pa lamang, at ang bawat bagong kaalaman ay magiging tulad ng isang ladrilyo sa pagtatayo ng bagong buhay nito, isang matatag, maunlad at makabuluhang buhay. Hayaan ang iyong pera na gumana para sa iyo. Gawin ang iyong mga pagkakamali sa pag-aaral. Gawin ang iyong paraan isang daan patungo sa kalayaan. At tandaan, ang totoong kayamanan ay hindi kung ano ang mayroon ka sa iyong bulsa, ngunit sa kung ano ang nasa isip at puso.